下一站，
Morning, guys. Pasok na naman tayo sa work. Sakay na naman tayo ng bus, guys. Today is Monday na. August 21. Today, guys, is ordinary day lang. So, ano lang ngayon, 10:30 in the morning. So, ang pasok natin is 11 p.m. 11 a.m., I mean. <laughs> 11 p.m. 11 a.m. 11 in the morning. So, 30 minutes na lang. So, ewan ko kung di ako malate. Kasi, ano, minsan di naman traffic, minsan traffic. So, di ko alam kung malate ako. Late ako nagbaba. <laughs> Kasi doon ako sa live ni Rad TV. Nag-live kasi si Rad TV. So, sige cellphone. Kaya ano, tagal nakababa. <laughs> Cellphone pa more, YT pa more, di ba? So, ito guys, oh, yung park na the last time nag-video ako dyan, di ba guys? Sa Luis Camoes na park. Napakalawak ng park na yan sa loob. Naka-video na ako dyan last time. Ano yun? Luis Camoes. Pero tinatawag na namin ito na Bacacao Park. Bacacao Park.
Dami dyan nagja-jogging, tsaka nag-ano, nagja-jogging, tapos nag-walking, tapos nagpahangin-hangin. So, yun guys. Dyan sa loob. Yung park. Tapos may fountain dyan sa loob. So, today is medyo lang, medyo traffic. Yung traffic days talaga is Saturday, Sunday. Naku. Hirap ng ano, Saturday, Sunday. So, ngayon, oh, may ano siya, moderate ang traffic. Moderate. Or traffic talaga. <laughs> Mega love shout out sa aking mga supporters dyan. Shout out po sa inyo. So, yun o, may McDo din dito, guys. McDonald. Dati yung ano, yung boarding house namin is malapit dito. So, dyan kami nag, ano, McDo. So, ganito lang guys yung mga ordinary na place ng Macau. Pero yung mga high na mga casino doon yun sa ano, andun yun sa kabilang ano yun? Sa ano ba, sa bridge ba? Makikita niyo yan lagi sa ano ko, sa vlog ko. Pag nagva-vlog ako na magsakay kami ng bus papunta doon sa ano, sa Taipa. So, yung Macau guys is may ano, parang na-separate yung Taipa dito sa ano, sa Macau. Pero yung Taipa is Macau pa rin yun. I mean, yung ano kasi guys, yung Macau is yung spelling na Macao na Macau is yun yung ano nila, yung capital na Macau. So yung parang Just like, ano ba? Just like Manila. So, di ba? Parang city nila yon. Tapos, ano, yung capital is Manila pa rin. Di ba? Parang ganun ba? So, tapos yung ano dito kasi, tapos yung Macau is sakop ng China. May special administrative region yan sila dito. So, may sarili silang governance. May government sila na sarili. Pero under pa rin sila sa China. Nag-follow pa rin sila sa China. So, just like lang sa gusto ng Mindanao, di ba? Na gusto nila mag-separate sa, ano, separate ba government nila, ganun. So, just like lang ang Macau, may sarili silang ano. So, ang Macau is, it means ang Macau is region lang siya. It's not a country siya. So, dito guys, sa kabila is, yan yung Kiang Wo Hospital yan siya. So, dati dito malapit yung boarding house namin. May bread shop na din pala dyan, malapit.
下一站，永乐戏院。Next stop, Cinema Louis.
So guys, traffic pala. <laughs>
30 minutes later.
So guys, so kakababa lang natin sa bus. Maglakad na tayo papunta sa work.